Magandang araw po, si Doc Willie po to. Ngayong araw po gagawa lang ako ng maikling health advisory para makatulong sa publiko. Kung mayroong mga mahalagang impormasyon, isi-share ko po dito sa video natin. Sana po kung magustuhan niyo ang video, pwede niyo i-share sa ibang tao para makatulong tayo sa mas maraming tao. Ang tip ko po ay huwag pong uupo ng matagal, lalo na kung lalampas ng 2 oras. Ayon po sa World Health Organization at mga eksperto, pag uupo daw tayo ng lampas 2 oras, masama daw po to sa ating katawan at meron din po ay mas maagang namamatay dahil dito. Ano kaya ang dahilan nito? Isang problema kasi kung matagal tayo nakaupo, lampas 1 to 2 hours, minsan nagbubuo yung mga dugo sa paa at umaakyat to sa baga at nagbabara sa baga. Ang tawag dito ay pulmonary embolism, delikado to. Tsaka sa mga taong laging nakaupo, syempre nakaupo ka na matagal, pwedeng lalaki ang tiyan, magiging overweight, magkakaroon ng diabetes at sakit sa puso. So hindi rin po maganda. Okay? Yung mga may wallet dito sa pantalon nila, kung matagal sila nakaupo, minsan naiipit yung ugat sa binti. So hindi rin po ito maganda. Nagko-cause ng fat wallet syndrome. Lalo na sa mga drivers, pag matagal kayo nagda-drive, maganda siguro after 1 hour na pagda-drive o matagal tayo gumagamit ng computer, matagal nakaupo, tatayo-tayo tayo. So every 30 minutes to 1 hour, tatayo-tayo, maglalakad-lakad, at pwede tayo pumunta sa banyo para umihi. O sa mga drivers naman, pwede mag-stop sa mga gas station, sa mag-stretch-stretch muna. Ngayon, kung matagal naman tayo nakaupo, di ba? So kailangan diretso yung katawan. Pwede naman galaw-galawin yung paa para may circulation. Yung sa kamay, pwede tayo mag-stretch konti, sa balikat, ikot-ikutin, kahit sa leeg, konting stretch, para makatulong sa circulation ng katawan natin. Pag gumagamit tayo ng computer, huwag naman po masyado matagal. Every 20 minutes, siguro pagtingin sa computer, kailangan mga 5 minutes, titingin tayo sa malayo para hindi sumakit yung mata natin. Tsaka magpapahinga din tayo sa sobrang computer, nakakasakit din kasi ng leeg, pag nakaupo, nakakasakit din ng likod. So every 30 minutes to 1 hour na nakaupo, maganda po maglakad-lakad. Maganda to sa inyong katawan, good for the circulation, iiwas tayo sa maraming sakit. At syempre exercise, maglakad-lakad, gumalaw-galaw, sabi nga nila, para hindi pumanaw. God bless po.